Nakapublic na muli at hindi na pribado ang Instagram account ni Michael Ellis Co, ang 24 na year-old rapper, fashion designer, at founder ng clothing brand na Dot Archives. Si Ellis ay anak ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, ang kongresistang iniiugnay sa korupsyon at bilyon-bilyong piso umano ang nakuha mula sa pondo ng flood control projects ng Department of Public Works and Highways, DPWH. Sa mensahe ni Ellis na ibinahagi niya sa Instagram ngayong Miyerkules ng gabi, ika-24 ng Setyembre taong 205, hinikayat nito ang kanyang ama na umuwi ng bansa, harapin ang mga tao, at sagutin ang mga mabibigat na paratang laban dito. Si Co ay umalis ng Pilipinas noong Hulyo taong 2025 para magpagamot sa Amerika. Ngunit ngayon ay hindi tiyak ang kinaroroonan niya. Sa kanyang mahabang post, ipinahayag ni Ellis na nakikisimpatya sa libu-libong Pilipino na nakilahok sa malawakang protesta laban sa korupsyon noong linggo ika-21 ng Setyembre. Idiniin niyang kaisa siya ng mga ito. Bagamat isa siyang Co, ginagawa raw niya ang kanyang makakaya upang ihiwalay ang sarili sa kilala niyang apelyido. Hindi rin daw niya ikinakaila na lumaki siya sa karangyaan, ngunit hindi umano niya nakakaligtaang magbalik sa komunidad at sa fashion industry. Panimula ni Ellis, "I am here to address the situation. Before I proceed, I want to express my deepest sympathy to the people who have mobilized and stood up against corruption in the streets. I am with you. I am on your side. Though I bear my last name, I've always tried to separate myself from that affiliation. It can't be denied that I was born into privilege. Despite this, I've always pushed to give back, especially to the community and to the industry I've long admired." Pagtatapat pa ni Ellis, umalis na siya sa bahay ng kanyang mga magulang. Hindi rin daw siya nagkolehiyo, at nagtrabaho na para sa sarili niyang pera sa edad na 16. Bagamat nasa politika ang kanyang pamilya, lumihis daw siya ng landas sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagtangging makilahok sa anumang may kinalaman sa politika. Saad ng fashion designer-singer, "I've moved out of my parents' home. I didn't pursue college, and I've been working for my money since I was 16. This isn't a sob story. It's my effort to show transparency regarding my brand, and how I chose not to participate in that system. Over the years, I've pushed to separate myself from their work and have repeatedly declined offers to participate in politics or any government-related opportunities. I have a firm belief that people who are supposed to do this are people who have the proper skill set, education, and reasons to do so." Kinokondena rin daw ni Ellis ang anumang uri ng korupsyon. Naiintindihan daw niya ang galit at pagkasuklam ng taong bayan.